Manok.
Yung manok, o chop to.
Ito na, wala ka agad.
Kinuha ni Ponce ah. Oh. Si, asa ulam mo, si?
Wala.
Wala nga ulam eh, kaya <laughs> hindi ka bumili eh.
Ayaw ilabas ang putik.
<clears throat>
Wala nga, hindi nga bumili si Bossy.
Mataba ang utak yan.
Madami tayo eh.
Ba't bibili?
Oo. Dapat mat...
Mahirap yan, paano kung hindi ka namin bigyan?
Ba, wala naman kayo magagawa eh.
Sabaw lang ba yun?
Apply, na-apply na pala eh. Hmm. Sili mo pala to, no?
Yung tanga, sa ano mo rito, sis,
Hindi, may...
Hindi, ayoko, ayoko.
pasapatis. Gago, pati yung ano, nilagyan ng patis yan, eh, patis yan.
Hindi.
Kasi yung ano natin.
Di ba akong gulay?
Oo, ng sili ko.
Dapat.
Ayun.
Puro gulay yung ulam. Munggo.
Update ng ano ko ah. Ugat ko ah, mga patis ah.
Oh, papas, pabalik daw. Ay, ba tayo dumating?
Yan na. Sabi sa amin dun.
Ano, sili.
Ayoko.
Wala na.
Nakain eh.
Hmm. Nakain ko yun eh. Naman taba yun. Clean, kainin mo lang.
Ayoko.
Malambot lang ah.
Ayun na siya.
Malambot talaga yan.
Hmm. Oh, sili na kayo dyan.
singkwenta lang yan, no?
thirty. thirty-five. Dating thirty lang. Betching ko nga lang yung dati.
Mura nga doon sarili.
Tapos fifteen gulay. Sayote din ang gulay ito, kaya hindi ako bumili eh.
Talaga ito, ubos na yun eh.
Munggo.
Na, alas singko na, alas kwatro nagbubukas yun eh.
Alas tres.
Kaya naubos niya sa almusal eh.
Kay Boto.
Tang ina, yung jitlog ng cellphone mo pala. <laughs>
Dami ng ano yan, palno. Nakalagay ka kaya ganyan.
Nakapalit ka ng bagong cellphone, pal.
Hmm, magbablog ka pa naman. iPhone agad.
GoPro, bili kang GoPro. That by sixteen ano.
Mario.
Ano mo din?
Sinigang pal.
Bo.
Ano wala mapal?
Bo.
Sabaw daw.
Mungga.
Wala sa.
Mungga walang lasa.
Tuesday na Tuesday, munggo ah, pala.
Hmm, tapon dyan.
Hindi, ano ko lang sabaw.
Walang lasa?
Ano ito eh?
Tapon na dito.
Ay, mamo. Oh, sige lang oh.
Yeah.
Justin, natakot eh. Kala ko ba gusto mong taba?
Ano ko na, ganyan. Malansa pa yun eh.
Lambot pa naman, tin.
Malansa na.
Lansa.
Daman-damay lasa yan pag ganyan. Ano ko na.
Wala, ayaw nyo. Ayaw nyo ba? Wala.
Ako walang ulam si Ilyong.
Hmm, taba. Ay, munggo ba dito pa no?
Ito, ito.
Si Papa. Papa, anong lighter?
Ah, paano no?
Ano eh?
Wow, ligpit ka ng kayo ko.
Paano na? Yan.
Hmm.
Paano na?
Yan.
Paano?
Sige, hindi ako na.
Ha?
Hindi ako na, nakadalawa na ako eh.
Yo.
Ayoko na. Kaya mo, pinipilit ko nga lang ubusin eh. <laughs> Ano, nakaapat na nga na ako ngayong araw ah. Mga palakas sa kain, kain ko ah.
Oh, kumain ka pa dun si Ate Rose eh. Kumain ka pa sa sasakyan.
Oo.
Purga yata. Purga.
Naaga ko kasi natulog kagabi. Walang kain. Kapag kauwi ko, diretso higa eh. Pumunta na ako ulit po kasi saglit eh.
Ulit.
Palo, ano ko? Ay, bukas masarap yun, batchoy. Bukas magbabatchoy yun.
Ah, ano?
Wednesday.
Hmm? Ayaw mo lang.
Alas dose din kayo natapos. Ha?
Ko alam eh.
Ano, ang bagang kayo?
Mm. Kulit nga ni Aga niya.
<laughs>
Tangina mo, ito natoyo pa si, ano, pagdating namin.
Alright? Alright?
Oo.
Bakit na naman?
Gusto eh, balot ni, ano, Ate Gina.
<laughs> Eh, wala na.
Eh, wala na. Ayaw ng balot sa kanto. Gusto balot lang doon eh.
Ang ina mo, parang buntis yung putang inang yun. Ano yung putang inang yun? Namimili.
Eh, ginawa ni, ano,
Umayaw si, si Gary, ay, ayaw na mag-inom.
hindi mo na ginom eh.
Ano hindi nag-inom? Ah, ang asim.
Doon lang kami.